Early game is this Boom Esports window.
Yes, definitely. Lalo na meron silang Pei at saka Byron dito and we all know kung gaano kalakas ang Byron pagdating sa early game.
Yeah.
Yeah, and maganda rin to to deny din yung mga camps si Pei dahil nga Yuhuan. Alam mo naman, mas madali lang.
Kontrahan pala ito.
Oo, mabilis lang eh. Tragic Beauty lang tayo dito. Punta tayo dito. You have the movement speed.
Yep.
So the rotations coming in from Kagendra, ito yung magkakaroon sila ng benefit. Kaya rin saktuhan na meron kang Angela, a proper mid lane to protect the jungle itself ng isang Pei.
Magkakaalaman na nga sa unang laban ng KIC 2025. It's Boom Esports laban sa Kagendra. Unang rotation, pressure kaagad sa mid lane. At finiflex ulit ang nagbabalik na KIC skin last year ni Yuhuan. Nagbabalik.
Yun.
Pwede niyo mo may laban kaagad. Teka lang, Danny. Receiving a bit of damage.
Oh.
Teka lang, magabakawi ba ang Boom Esports safely evading Kagendra?
Pansin niyo iba yung naging rotation nung Boom dito. Si Danny nandun sa may middle lane, tas yung Angela dumiretso doon sa may bottom lane. Probably because para mapabilis nila. Yung sinasabi natin, as much as possible, you wanna speed up things para makapag-rotate ka na agad. So definitely for Danny dito, let's expect na mamaya isasama na talaga siya. Parang magsusunduan na halika na, sama ka na dito.
Oo. And syempre, ang pinaka-golden ng isang Pei is to invade. And nakita kaagad natin yung unang movement na ginawa nga nila dito alongside with Miggy.
Yep.
So if ever yung mga magkagitgitan sila dito, no, with Kagendra, ready ka agad yung kanilang duo bot lane na currently sitting on the mid lane para rumespond.
Okay, so nakaano lang, mga first responder pala to.
Oo.
Dito pala natin makikita na merong bantay kaagad ng Boom Esports. Pero babalikan ko ulit ang matchup ng laban na to. Dalawang mid laners ang magkakatapat once more, Tatsuri laban kay Senku. Pareho tong explosive ah.
Oo.
Oo.
Similar playstyle pero mas babae sa ulit sa kabila kay Tatsuri. Pero both have great similarities.
Oo, syempre naman. <laughs>
Pero si Senku on the Yuhuan, it's a different approach, no?
Oo, and yun na, tinamaan ng Mournful Tempo, you got the lasers na magagaling dito kay Wirao. Pero alam mo naman, that's the early game. Hindi pa sila entirely makakakommit sa mga laban.
Same na yung ginagawa ng dalawang teams natin. Kung mapapansin nyo, both junglers na i-clear na minion wave doon sa may middle lane para mapabilis din. And maganda para dito sa Boom Esports, mauuna agad doon sa areas ng Kagendra. Although pwede naman na may maging sagot dito ang side ng Kagendra, but definitely more on the maingat side yung nangyayari dito para sa ating dalawang teams. And as much as possible, kuhanin muna lahat ng mga resources. But bottom lane, a lot of pokes ang ginagawa ng ating dalawang kupunan. So level 3 pa lang si Danny on this.
I think they're just being safe.
Ay, 4 na.
Yeah, madaming ginagawa ngayon na Boom Esports to take care of the farm ni Dazal. Sabi natin yung bot lane. Ang daming poke na nangyayari from Kagendra. Naturally, ito yung mga galing sa isang Dolia at ng isang ano eh, kay Lanfeng. So with this kind of capability, I think na-respeto din ng Boom Esports hindi muna mag-commit. Kasi Arlie to, ano ba yung mga checkpoint ni Arlie kung kailan nalaban ka agad?
Alam mo naman, item dependency, late game insurance, alongside with the pay.
Oo.
So kailangan muna nila bumuelo dito. Pero makakabuelo nga ba dahil si Carl na kaagad na rumespo ngayon. Inuna kaagad dito si iHans. Pero di nila ma-enhance ang kanilang damage para mapatakas muna ngayon itong Charlotte. Tatlong miyembro naman dito sa Kage ang umiikot.
Kalma lang muna. Kalma lang muna yung gagawin dito ng dalawang teams natin.
So habang kumakalma, meron tayong CDK top play. Kunin nyo na.
Maraming pag-giveaway ang ating ano, ay nawala na.
Oo.
Oo, mabilis ka pero
Mabilis lang kaagad ma-claim.
Oo, mabilis lang.
madami kasi madaming beses yan lalabas.
Oo. Basta manood lang kayo ng matches.
Madami kasi tayong pamigay.
<laughs>
<laughs> Oo, parang inano agad, oh, hindi, paunahan kasi ang mga ganyan. But so far, wala pa tayong casualty para sa ating laban. Same na, actually pantay na pantay eh. We could say na pantay talaga, even on gold.
Yep.
So nagiging juggle lang talaga, pagalingan mag-clear na minion wave. Pero bottom lane natin, ganun pa din talaga ang istorya nitong dalawa.
Kaso makikita natin na the longer na nagda-drag yung game, mas may advantage dito ang isang pay at pinakawalan kaagad dito ang laser ni Tatsuri. Pero ano lang, warning shot lang naman. So not entirely come close.
Ito yung sinasabi mo kaninang combo na respo agad na pwede manggaling sa Boom Esports. Dahil nga si Tatsuri ay bumabantay at nagbabantay din kung sino mag-approach from Kagendra. Looks like merong ipit ang gagawin ng team na to. Low on HP yung dalawa, half on HP yung dalawa sa bot lane.
Oh! Oh!
Unang objective ng laban na to.
Yun ang magandang ginawa nila, no, na push nila, na mapaback yung dalawang miyembro at nawala yung tsansa na i-contest itong Tyrant.
Tyrant has been defeated.
Oh, try lang, try lang. Sumilip lang si Dro tsaka si Danny doon. Wala namang masama kung sisilipin pero naging counter doon.
Baka lang. Baka naman.
Or ang trade ng Boom Esports, kumuha ng ibang mga resources.
Speaking of resources, nakita doon sa minimap na si Carl Chumepi doon sa taas, sa kampo ng Kagendra.
Oo. Romed, Romed.
Ito yung mga ginagawa. Parang ano siya, parang one of the things na nakikita ko sa Boom Esports, they are willing to trade off the objective, yung damage sa una.
Omsim.
Kasi yung mga pay, alam mo naman, nagiging dependent yan mostly sa red at mas gumaganda talaga yung simula nun. Kaya nagiging
Ayan na!
Team
maganda ang bawi ng Boom
Oh!
destroyed a tower.
Esports.
Oh, okay.
Hahabol yan.
Nakuha ng tore. Ay, teka lang.
Maganda dito. Kaso mula sa likod. Tinamaan kaagad dito si Miggy. Order Taker going down. Side of region naman ngayon. Napapakawalan ni Wiraw.
Ooh!
Pero di raw sapat yun.
Slain an enemy.
Dahil sisiguraduhin namin na makakuha kami ng isa pang kill. Unleash the Hound. Hindi nga lang aabot dito kay Carl. Makakatakas muna ang ibang mga miyembro. Pero storming yung ating first tower sa mid lane. Nagta-dive pa nga sila dito. Hindi sila nakontento. Nagpalaki. Nagtila mistulang Titan.
Red team has destroyed a tower.
At kukuha pa sila ng isa pang tore.
Very detrimental yon para sa ng Boom Esports. Akala natin maganda yung setup play, no, para sa kanila, pero hindi kinaya ni Miggy din yung pinaka-damage na nangyari dito or nanggaling from Kagendra. And panoorin na lang natin sa ating replay. Okay, pumasok dito si Miggy. Actually, na-force nila yung ultimate ni Lu, pero yung damage ay nandoon. And because of that, dumiretso pa. And take note despite the damage na ibinigay ng Boom, ito na yung binanggit natin na sustain with the hero composition ng Kagendra.
Yep.
Yeah, despite the damage na sinabi mo dito, Ate Chantal, it was also a risky move na ginawa ng Boom Esports dahil nakuha nga din tore sa baba eh.
Yep.
Yep. So magkasunod lang din, no?
Oo.
After kumuha ng tore, alam nila na sila yung nasa advantage.
Blue team has destroyed a tower. Red team has destroyed a tower.
Nakamove ka agad sila sa mid lane. A quick rotation para dito sa Kagendra.
Oh, tinan mo yung baba, oh.
And mukhang maganda yung nagiging macro play nila.
Pero alam naman natin kapag ka medyo chumechepe-chepe ka rin ng tore ay medyo mapapahabol Pero dahil dyan, in terms of items din, surprisingly mas mataas si Carl dito in terms of gold. Pero very minimal lang naman yan. Malaki ang difference doon na sa ating clash laners. So pagdating dito, no, depende na lang kung paano yung kanilang magiging positioning pagdating doon sa team fight. Pero slowly, pwede natin sabihin that ito na yung slow push na slow burn for Kagendra.
Yep. So speaking of slow burn, nakita ko dun yung pick up ni Tatsuri, Osiris, nakita mo kanina, instead of getting the burst item na pwede sa kanyang Chaos Cinders at merong laser, it was the Venomous Staff na kinuha kaagad.
Yun, talagang nirerespeto nila dito yung anti-heal kaso si Tatsuri. Felt sorry ngayon dahil mahuhuli pa rin ba si Miggy? Kasi yung tore pa rin talaga ang pinaka-goal nila dito. Kagendra, focus lang sa goal at moving in pa para ipitin dito si Kuya Carl. Pero nabasa naman nila yung sitwasyon ngayon dito pero susubukan naman nila ngayon papunta sa mid lane. Kailangan na ng Boom. Depensahan to.
So, speaking of depensa, kailangan nilang bantayan na meron ng damage dito si Lanfeng. So ngayon kasi parang ang pinaka nagiging focus natin yung kaibigay ni Wirao and even some of the players dito ng Kagendra. Pero si kay Lanfeng, wala ka kasing pwedeng pang dive with, actually meron idea naman with the Dross Hero. It's just that with the composition, parang ayaw mo mangyari ulit yung kanina naging setup nila na papasok ka, tas isusustain lang.
Oo.
Yung parang naghilamos lang, tas biglang fresh
Ah,
Oo nga.
ulit.
Oy, wow. Ang bilis na na.
okay yan. Ang bilis ah. Pero based sa sinabi ni Ate Chantel dito, parang ang hirap mag-commit ng paulit-ulit sa oras na to sa Boom Esports kasi,
Mahirap talaga mag-commit.
May, uy, iba yun ah.
ay, medyo tinamaan din natin nga tropa.
Iba yun ah.
Napaulit-ulit.
Pero ito ah,
Oo.
Oo.
again, mahirap mag-commit ang Boom Esports right now dahil sa defense department nila dahil pwedeng maging sacrifice ng isang player out of Kagendra dahil ang pinaka-nature ng draft nila kanina pa was mostly outplay and outlast. But looks like lahat ng box out ginagawa sa Boom Esports, oh!
Naku! Ah, ito na nga. Sinubukan nila mula dito pa rin sa paggitna ng mga tore. Unti-unting inuubos ang miyembro ng Boom.
Ayun na! Ang kunat.
Pero makakasagot nga ba sila dito? Sapat pa rin yung heal. Hindi pa rin nila mapatumba dito si Wirao. Miggy, nakabantay lang dito sa ikatlong tore. Dalawa ang tatamaan ng four strike para mapaangat. Kailangan muna nila umatras dito pero ito na si Carl, ang cutie jungler. Makakabawi na ba sila dito? Kailangan nila ang team fight na may panalo ito. At hindi pa rin matatalo.
Ay!
At mula na nga doon na si Danny ba ang makakuha ng kill.
Labanan mo! Labanan mo!
Pero Kuya Carl, with all the heal, hindi pa rin talaga kakayanin basta-basta.
Teka lang.
Grabe talaga yung ano, grabe yung semento dito.
Tatsuri!
Uy! Nakapag-unending sorrow pa with the Blazing Brilliance. So close, so close.
Eto na. Eto na yung sinasabi natin, napakakunat na ng mga heroes dito ng Kagendra. And ito yung naging strength. Kita-kita sa teamfight na yun na ang tagal na nila doon sa may top, pero na-sustain nila lahat. But take note ah, nararamdaman na rin natin dito yung potential ng side ng Boom Esports na manalo pagdating sa teamfight. They just need to find the right target and punish that in an instant.
Yes.
Yan yung pinaka-problema din ng Boom Esports kanina, finding the right target. Pero nakikita ko kay Carl dito, they're finding the right place to actually fight back, which is in a macro setting.
Yes.
Yeah.
Sinubukan niya mag-pull, sinubukan niya mag-push, sinubukan niyang humila from Kagendra. But sa sinasabi mo kanina, Mr. Osay, can't they just keep on committing that? Kasi sobrang, sobrang ano eh, <laughs> delikado yung mga ganong moments.
Oo. Yeah. I mean, as Kahit gustong gusto mo mag-commit, kung hindi pa ready eh.
High risk, high reward. Okay ka lang ba?
Kumbaga, hindi kasi medyo nakikita mo kasi yung prolonged team fights eh.
Tama.
Yung sustain power ng Kagendra dahil sobrang tagal nung laban na yun na bumalik pa si Carl pero isa lang yung napitas pa rin.
Oo. Oo, to make it short, pag meron silang target, kailangan full full force.
Full force! Full force, Destiny Encounter ngayon pero si Carl ang mawawala. Paying the price hanggang ngayon. Hindi pa rin mabutasan ang Kagendra. Focusing sa ating ikatlong tore. Choking ngayon itong Boom Esports sa loob ng base dahil kahit anong resources, wala silang makuha.
Well, speaking of resources, dalawang tore ang naiwan, tatlong tore ang naiwan sa base ng Boom Esports. At mukhang kailangan nilang depensa ito. May Elite Pins na nag-fortune sa taas at Kagendra naghahanap ng pwedeng i-force out. Nakuha na doon ng tore. Dalawang tore na lang ang naiwan sa Boom Esports.
Oo, kailangan dito for Boom Esports, although medyo delikado, no? Yung idea na meron makiklear na minion wave as much as possible para maka-force sila. Pero depende, pwede sila mag-contest. Kompleto naman sila, nandito si Miggy at dediretso yan. I don't think Kagendra will allow that na nakapwesto ngayon. Sila Senkor, magkakaroon yata ng team fight.
Okay, yan ni Zoro. Nakakuha na nga sila dito ng prior vision pero magkukumit pa sila dahil unti-unti na tumutumba pero si Wiro pa rin ang makakuha.
Ayan na! Ayan na!
Pinipirmahan na ngayon ang death sentence with the Charlotte ni Hans. Nasa harapan lang at unti-unti pa rin papasok ang Kagendra, towers after towers. Focus lang sa goal, hindi sila nag-overcommit.
At ang ganda ng pick-up doon ng Kagendra. Hindi nga sila nag-waste any moment to just keep on falling back. Pero tore ata sa baba ang nakuha. Wala nang high ground turret ngayon ng Boom Esports.
Naku,
Dedepensa na lang sa sarili nilang base.
Medyo delikado to para sa side ng Boom Esports.
naubusan.
Pero 8 seconds bago mabuhay si Miggy.
Heal na naman.
One final defense and one final push para sa Kagendra.
At sinubukan na nga dito. Ito na ba yung overcommit na inaantay natin? Minions, makapasok sa loob ng base. Pwede nila i-focus at unti-unti pa rin sila makakuha ng kill. Kaso isa pa rin ang goal ng Kagendra, kundi ang tapusin ng game 1.
Unang punto na punta sa